Ito daw ang posibilidad na mukhang gusto na raw si Sara Duterte na manatili talaga si Digong sa kulungan hanggang 2028. Matagal pa. <laughs> Ilang taon pa ba yan? Matagal pa ang pagdurusa ni Digong kung ganon. Etong sitwasyon daw ni Digong ay gagamitin ni Sara Duterte para makakuha ng simpatya at patuloy nga ng pag-usapan bago man mag-2028. Desidido na itong leader na ito, itong nangangarap maging presidente na ito na wala namang potensyal sa pagiging leader na tumakbo nga sa 2028. Ang daming remarks, ang daming maaanghang na pananalita ni Sara Duterte sa ICC tungkol sa ICC. At kung iisipin natin, mukhang sinasadya talaga na nung si Tambalustay. Mantakin mo'y sabihin na unfair ang ICC, na kuno ay kinidnap at nakipagtulungan nga ang ICC sa administrasyon ni PBBM at marami pang iba. Sinama pa itong si Robin Padilla sa kanyang kagaguhan na kuno ay nasa Bartolina nga si Digong, tila ba Bartolina yung kinalalagyan ni Digong, 'di ba? Pero sa mga unang pahayag na itong mga ito, okay naman daw, wala naman daw problema si Digong sa kulungan. Maayos daw ang kanyang lagay at madalas ay in good spirit. Kamakailan, lumabas na po ang desisyon ng ICC tungkol nga dito sa interim release na hinihiling ng kampo ni Digong at pasensya na, rejected. <laughs> Ipinagmalaki pa man din na si Tambalustay, na si Sara Duterte na meron na daw isang bansa, hindi naman niya dinisclose, na kuno ay willing na tanggapin si Digong kung sakaling mapagbigyan sa kanilang petition for interim release. Yun lang. Paano yan? Ano yung bansang yon? <laughs> Baka kasi wala. Oh, eto. Isa sa mga binitawang salita ni Sara Duterte, na meron din daw plano nga etong kampo ni Digong na mag-break out at itakas nga etong si Digong. Yan sa tingin daw ng marami ang nakaapekto lalo. Kasi kung titignan niyo po, nag-i-encourage pa rin ng kaguluhan ang nasa paligid ni Digong. Alam kaya ito ni Duterte? Mr. Duterte citing collusion between the court and the government of the Philippines. Ah, yun lang. Yun lang. Mukhang ito nga ang isa sa mga statement o remark na itong sa Sara Duterte. Yung sinasabi niya na itatakas nila si Digong at lulusob ang mga DDS nga dyan sa The Hague.
Ayon po kay former Senator Antonio Trillanes, lahat ng ito ay drama ni Sara Duterte. Lalong-lalo na daw yung kalagayan ni Digong, yung kuno ay nahimatay si Digong, yan daw ay gawa-gawa lang. Dahil kamakailan, meron din pahayag ang asawa ni Digong, ang totoong asawa ni Digong, yun ba? Anyway, si Zimmerman, na kuno nga ay fully aware siya sa mga nangyayari, okay si Digong, walang problema, in good spirit, at ang payo niya kamakailan din sa kanyang mga anak ay sana daw ay huwag gumawa ng kung ano-anong istorya. So mukhang eto na yun eh, kung ano-anong istorya ang ginagawa ng kanyang mga anak, lalo na po si Sara Duterte, na sa tingin ko nga, sa tingin din ng marami, ay eto yung totoong nagpahamak lalo kay Digong. So, may sense yung sinasabi ng marami na mas gugustuhin na itong si Sara Duterte na manatili si Digong sa kulungan hanggang 2028. Gamit na gamit.